Mabuenas na araw, mga kabante! Ako po si Master Hanz Cua at eto ang ilan sa inaabang Abante Tips at paalala para sa live na kay Bongga August two, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, maging tapat at tunay sa mga sinasabi mo. Hindi mo kailangan maging selfish naman pagdating sa minamahal mo. Pink at sixteen ang swerte sa Year of the Rat. Sa Ox naman tayo, ang iyong emosyonal ay pabago-bago ngayong araw. Pagdating naman sa money aspect, maganda ang income pagdating sa negosyo o pera. Bumili ng Lucky Charm dito sa tindahan ni Master Hanz. Peach at ten ang swerte sa Ox. Tiger naman tayo, walang masamang itry. Gawin mo lang yan dahil hindi mo nalaman ang sagot kung hindi mo susubukan. Malay mo, red at one ang swerte sa Tiger. Rabbit naman tayo, mabibigatan ang iyong puso dahil sa hindi magandang mangyayari. Iwasan ang pakikipag-usap sa taong hindi mo kakilala. Don't share your secret. Blue at six ang swerte sa Rabbit. Dragon naman tayo kung pinakamaswerte ngayong araw. May money luck star pagdating sa trabaho. Yay! Congratulations! Magkakaroon ka ng oras naman para sa sarili. Spend time with your family. Purple at seven ang swerte sa Year of the Dragon. Snake naman tayo, nalalapit na ang Ghost Month. Iwasan ang magbigay ng negative energy sa mga taong tumutulong o nakatulong sa'yo. Brown at one ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, panahon na upang sipagan lalo sa trabaho. Huwag umasa sa ibang tao dahil sarili lang ang makakatulong sa'yo. Blue at twenty-three ang swerte sa Year of the Horsey. Goat naman tayo, magiging malungkot ang araw ngayon dahil may mga gamit na mawawala. Maging masipag naman sa trabaho dahil may magandang opportunity na parating sa work. Congratulations! Gray at ten ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, may negative na balitang marinig mamaya. Tuloy-tuloy naman ang agos ng pera pagdating sa trabaho. Maging maingat naman sa kalusugan mo. White at twenty-three ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, may vacation star ka. Yay! Sana all makapagbakasyon. Mas makikita mo ang tunay naman na taong malalapit sa'yo tulad ng mga pamilya mo. White at thirteen ang swerte sa chart mo. Year of the Dog. Conflict day to day, iwasan ang pakikipag-away sa mga taong may magandang pakay o tulong naman sa'yo. Misunderstanding star activated. Yellow at one ang swerte sa Year of the Doggy. Sa Year of the Piggy naman tayo, may magandang opportunity pagdating sa business luck star. Makipag-meeting sa iyong kamatalik na kaibigan. Green at twenty ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad na salalay ang tunay na tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!